Kumpleto na ang labing anim na koponan na aabante sa next round ng FIBA World Cup.
Ang Gilas Pilipinas naman sasabak sa classification match mamaya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Matapos ang unang round ng twenty twenty-three FIBA World Cup, sixteen teams ang pasok for the second round. Habang ang sixteen teams na di nakapasok ay maglalaban-laban for classification round to classify their rank from seventeen to thirty-two. Sa Group I ng round of sixteen, nangunguna dyan ang Serbia at Dominican Republic na parehong undefeated sa round one. Kasama naman nila sa group ang teams ng Italy at Puerto Rico. Sa Group J naman, U S A at Lithuania ang nangunguna. Both teams are may one hundred percent win rate sa round one. Greece at Montenegro naman ang dalawa pang teams na bumubuo sa Group J. Pinangungunahan naman ng Germany at Slovenia ang Group K. Undefeated din ang dalawang team sa outing nila sa first round. Sasamahan sila ng Australia at Georgia, completing the second round teams sa group. It is Canada and Spain who will be leading Group L. Both teams also managed to be undefeated in the first round of the twenty twenty-three FIBA World Cup. Completing the teams in Group L will be Brazil and Latvia. Para sa teams na hindi naman nag-advance to the second round, they will be completing a classification round seventeen to thirty-two. Gilas Pilipinas is under Group M with Group A companions Angola. Kasama nga sa Group M ang teams ng China at South Sudan. Mamayang eight p m ng gabi, haharapin ng Gilas ang South Sudan for their classification match at the Smart Araneta Coliseum. Gilas Pilipinas supporters are urged to wear blue to show solidarity with the team. On September two naman, Gilas will be facing Asian Games powerhouse China for their second classification game. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.